Ito, pinaka, pinapakain rin ba to ng mga kambing ninyo guys? Yan. Ito yung tinatawag namin na langgi-langgi guys. Ayan. Ang lakas pong kumain ng ating mga kambing nito guys. So, ah, planting season na, tapos naglalabasan na yung kanilang mga dahon. So after a few weeks guys, marami na naman tayong supply ng pagkain sa ating kambing. Samantalang yung tinanim natin, ah, di muna natin galawin guys. Marami to dito guys. Ayan. At yung ating area na pagkunan ng yan, pagkain ng kambing. Yan, marami dyan. Yan. Langgi-langgi po yan guys. Pati doon. Yan, marami dyan. Ito. Kilala nyo rin ba to guys? Yan. Ito ang tinatawag sa amin na gapas-gapas. Yan. Baka meron marami dyan sa inyo guys, tapos di nyo lang alam. Yan. Pagkain to ng ating kambing guys. Yan. Marami rin dito. Ayan. Ah, pero hindi pa masyadong marami guys kasi hindi pa naka-recover yung mga halaman dahil sa tindi ng init na tumama dito sa atin guys. Ito yung langgi-langgi guys. Yan yung kanyang bunga. Ayan. Tapos yung dahon niya, ah, medyo bata pa. Tapos tips lang, huwag niyo ipakain sa kambing niyo kapag bata pa yung kanyang dahon. Kasi magtatae po siya guys. Mangangailangan na tayo ng diatabs. <laughs> Okay guys. Ito naman guys, ito yung tinatawag namin dito na buta-buta. Ah, pagkain rin ito ng kambing guys. Pero sa umpisa hindi pa sila masanay. Medyo patikim-tikim lang. Pero pag ah, masanay na sila, ubos talaga guys. Wala talagang matira. So ganito yung kanyang dahon. Ayan. Marami rin to dito. Ayan. Buta-buta tawag namin dito guys. Pakain ng kambing. Namumunga po ito guys, pero wala siyang bunga sa ngayon. Ah, kulay yellow po yung kanyang bunga. Maganda to guys. Tapos may katas to guys. Ayan. Pag pinitas po natin, ayan, lumalabas yung kanyang katas. Ayan. Ayan. May katas siya guys. Ayan. Ayan. So ayan. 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 Ito guys, ah, kinukuha ko rin bilang pagkain ng kambing guys. Ayan. Halaman to. Ayan. May bulaklak pa. Ayan. Marami yan dyan. Ayan.
Ayan. Kinuha natin. At pakita ko sa inyo bakit ko ito kinuha kasi pagkain to ng kambing guys. Ayan. Halaman to dati. Uh, may nakatira dito dati kaya pinuntahan ko, wala nang bahay. Ayan. Marami kasi dito guys. Ayan. So kunin natin at ipakain sa ating mga kambing. So let's go! Ito guys. Pinapakain rin ba nyo sa kambing niyo? Ito. Di ko alam kung ano talaga yung pangalan nito, pero ang lakas pong kumain ng ating mga kambing nito guys. Ganyan po ang kanyang itsura guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ito yung kanyang dahon guys. Di ko po alam ang pangalan nito kung ano talaga, pero lagi ko po itong kinukuha at pinapakain sa aking kambing guys. Malakas po silang kumain nito. Ayan. Baka meron dyan sa inyo, subukan nyo. Talagang kakainin na inyong mga kambing guys.